Sa kadaw, no, tanaw mo sa lidah ka ba mga iksuon. Unya tukabot ang aning kalito ka mama. Ingon na yun yung mama. ibalhin na na sa Channel 9 kaya nagsugod na ang Marimar. Wala kayo mahimo kung ibalhin ang TV sa Channel 9. Di siya nung dili kayo ganahan sa salida, nakita na lang ka. Kao ba na tibok pamilya. Sa tunga-tunga, sa kita na salida, ning kalito ang TV. Ingon na yun yung mama. Tandu sa nang wire. Pasin matarong na siya. Imong kitandong ang wire. Pero wag yapon ni naayo. Ningon na inyong yun papa. Cut, ito sa si ibabaw. Uyo ka itong aron Arong na niya itong gitan na salida sa Dali, dayon ka hikat kat sa atop sa inyong balay. Arong tuyo ko ni mo itong antina. Arung maklaro na inyong gitan naman sa vida. Imong gituyok. Pagka humaning singgit tayo yun ni mong igsoon. Kuya, naog nga dire, kay eh, klaro na ang TV. Dali, dali din kang hinaog ikan sa atop sa inyong balay. Arong mo pa dayon ang tanaw sa salida. Kunya, pagbalik ni mo, dako na kayo kabaguhan ang tanan. Ang dati ninyong black and white ka TV, karon flat screen na. Nindot na sa lida. Pero halos wala na yung tanaw ni Ine. Kaya ang matagbanay sa inyong pamilya, busy na tanaw sa ilang mga cellphone. Halos dili na mo mag -istorya. Oo, tinood. Dako kay natabang ang titulohiya sa kinabuhi sa tao. Apan wala na to nabantay eh. Hinay-hinay ni Hine, ang mayong relasyon sa pamilya.